Ang taong ito ay lumulubog sa mga alaala ng mga sandaling pinagsamahan niyo. Naramdaman niya ang bagay na hindi niya mismo inaasahan. Maramdaman ang koneksyon, ang pagmamahal, ang tindi. Ngunit sa pagmulat ng kanyang mga mata, tinatamaan siya ng realidad parang isang suntok sa tiyan. Parang isang alingawngaw ng mga boses na sinusubukan niyang huwag pansinin, ngunit hindi kailanman tuluyang nawawala. Ang taong ito ay ginagawa ang lahat upang itago kung gaano mo siya naapektuhan. Siya ay tumatawa. Lumalabas, namumuhay na parang wala lang nangyayari. Ngunit ang katotohanan ay tuwing may magbanggit ng pangalan mo, iniiwas niya ang tingin at bumibilis ang tibok ng kanyang puso na parang isang walang katapusang roller coaster. Sinabi niya na maayos ang lahat, ngunit ang realidad ay nalulunod siya sa mga alaala ng tungkol sa iyo. Alam mo ito dahil naramdaman mo noong siya ay lumayo. Sa mga sandaling iyon na iniiwas niya ang tingin mula sa iyo, kapag ang kanyang ngiti ay wala ng parehong lalim. Napansin mo na naroon pa rin ang koneksyon, ngunit siya, sa kung anong dahilan, ay nagtatago sa likod ng isang makapal na pader ng takot at kawalang katiyakan. Hindi ka nag-iisip ng kung ano-ano. Siya ay nagkulong sa kanyang sarili at, sa kaloob-looban niya, alam niyang iyon ay isang pagkakamali. Ang tunay niyang nararamdaman ay mas malalim kaysa sa kayang ipahayag ng mga salita. Mayroon siyang paralisis na takot na magbukas sa iyo na ipakita kung sino siya talaga. Samantala, patuloy siyang namumuhay na parang kontrolado niya ang lahat. Ngunit sa loob, siya ay nasa isang digmaang walang pahinga. Nagtatago siya sa likod ng mga ngiting hindi tapat at mga salitang walang laman. Nagtatago siya sa kanyang sarili, ngunit ikaw, lagi kang nasa kanyang isipan sa bawat sulok ng kanyang buhay. Samantala, ikaw ay nagpapatuloy sa iyong araw-araw, sinusubukang magpatuloy, ngunit kahit ganun paman, ang puso mo ay binubulong ang pangalan niya tuwing gabi. Tinanong mo sa sarili mo kung iniisip ka rin ba niya, dahil may bahagi ng sayo na alam na ang sagot ay nararamdaman mo ang kawalan niya, kahit na alam mong siya ay andyan lang, namumuhay ng buhay na hindi ka kasama. Ito ang realidad ng buo. At hindi mo maiwasang maramdaman ang sikip sa dibdib sa pag-alam na siya ay napakalapit, ngunit napakalayo din. Naisip na niyang hanapin ka, sumulat ng mensahe o tumawag. Marami na siyang nasulat, ngunit binura niya ang lahat. Ang takot na maging marupok, na maging mahina, ay napakalaki. Natatakot siya na, kung bubuksan niya ang kanyang puso, hindi mo siya matatanggap kung sino talaga siya. Natatakot siya na baka nakapagpatuloy ka na sa buhay, na baka hindi mo na nararamdaman ang dati mong nararamdaman. At ang pagdududang ito ang gumugulo sa kanya, nagbibilanggo sa kanya sa isang siklo ng si paano kung na pumipigil sa kanya sa pagkilos. Ikaw at siya ay nakulong sa limbo na ito, naghihintay sa isang bagay na tila hindi dumarating.
Samantala, patuloy ang buhay, at ang oras ay dumadaan na parang buhangin sa pagitan ng mga daliri, tahimik at malupit. Hinahawakan niya ang nakaraan habang sinusubukan mong makita ang hinaharap. At sa loob-loob, alam niyong dalawa ang katotohanan. Alam niyo na kung walang magbago, walang mangyayari. Ngunit hindi pa niya natatagpuan ang lakas ng loob upang gawin ang hakbang. At ikaw? Patuloy kang naghihintay sa isang senyales. Naghihintay na magbago siya. Naghihintay na malutas ang sitwasyon. Ngunit ang malungkot na realidad ay hindi naghihintay ang oras kaninuman, at ang pagkakataong bumalik ay maaaring maglaho. Alam niyang nagkamali siya, ngunit ang kanyang pride ang pumipigil sa kanyang bumalik. Naliligaw siya sa kanyang mga inseguridad, at samantala, natututo kang muling mabuhay, kahit na ang iyong puso ay nakakandado pa rin sa alaala niya. Napanaginipan ka niya at nagising siyang umiiyak. Hindi niya kayang pigilan ang pag-iisip sa'yo, kahit na subukan niya, kahit na magpakabisi siya. Naliligaw siya sa mga alaala, muling isinasaalang-alang ang bawat tawa, bawat tingin, bawat sandali na binuo ninyo ng magkasama. At alam mo ito dahil sa kaloob-looban mo, hindi ka kailanman nagkamali sa iyong pakiramdam. Naramdaman mo nang nagsimula siyang lumayo, hindi ba? Yung kilabot na nagsasabing may mali. Hindi ka nagkakamali. Habang natutulog ka, gising ang taong ito. Gising na may sikip sa dibdib, puno ng mga alaala na hindi niya kayang kalimutan. Siya. Sinabi niyang kailangan niya ng oras, pero ang totoo ay ang talagang kailangan niya ay lakas ng loob. Lakas ng loob na harapin ang mga damdaming patuloy niyang itinatago. Sinasabi niya na pinapabayaan na niya, pero ang katotohanan ay hindi niya kaya. Pinapalibutan niya ang sarili ng mga abala at tao, pero pag-uwi, ang katahimikan ay napakalakas ng wala ka. Nakakaramdam siya ng pag-aalala. Alam niyang iniwan ka niyang walang mga sagot at nakarapat-dapat ka ng higit pa sa mga pira-piraso. Sinabi niya na hindi siya handa, pero ang katotohanan ay natatakot siya. Takot na magbukas, takot na ipakita kung sino siya talaga, takot na baka matuklasan mo ang kanyang mga kahinaan. At kinatatakutan niya ito dahil kaya mong makita sa likod ng mga maskara. At ikaw? Samantala, patuloy kang nag-isip tungkol sa kanya, binabalikan ang bawat pag-uusap, bawat hawak, bawat pag-ikot ng kamay. Ikaw ay nakakaramdam din ng pangungulila, hindi ba? Pakiramdam mo ay nariyan pa rin ang koneksyon, pero siya ay napakalunod sa kanyang mga takot na hindi niya alam kung paano muling kumonekta. At para sa kanya, ito ay isang araw-araw na paglaban. Gumigising. Nagtatrabaho, nagkukunwaring normal lang ang lahat, pero sa loob-loob niya, siya ay wasak na wasak dahil wala ka sa tabi niya. May mga sandaling bigla siyang tinatamaan ng realidad. Minsan nasa gitna siya ng kalye o sa isang pulong, at biglang tanging magawa lang niya ay isipin ka na tumatawa. At siya ay nagtatanong paano niya hinayaang mawala ito. Nahuhuli niya ang sarili na tinitingnan ang iyong mga larawan, inaalala ang mga sandaling pwedeng mangyari. At nararamdaman mo, hindi ba? Nararamdaman mo kapag tinitingnan ka niya. Iyong enerhiya na tila sumasalubong sa distansya. Ang malupit na katotohanan ay mahal ka niya. Alam niya na hindi ka niya makakalimutan. Kahit subukan pa niya. Nakikilala niya ang iba pero wala kahit isa sa kanila ang ikaw. Naipag-isipan na niya na magkasama kayo, naghahati ng buhay, tahanan at kinabukasan. Pero sa parehong oras, patuloy niyang iniiwasan ang totoong nararamdaman dahil ang ideya ng pagsubok at tapos mawawala ka ng tuluyan ay hindi niya kayang tanggapin. At ikaw? Ramdam mo ang bigat ng sitwasyon na ito. Ang dati ay Lev ngayon ay naging pasanin. Tinanong mo ang sarili mo kung siya iniisip ka pa rin, kung may nararamdaman pa rin siya. Ang sagot ay ngunit hindi ito nagbabago ng kahit ano dahil siya ay nananatiling bihag ng pag-aalinlangan. Tinitingnan ng taong ito ang nakaraan at napagtantong nawalan siya ng isang mahalaga. Maaari siyang napapalibutan ng mga kaibigan, lumalabas kasama ang ibang tao, ngunit sa kaibuturan, hindi matitiis ang kawalan. Isang kawalan na ikaw lang ang kayang punan. Alam niyang nagkamali siya, na hinayaan niya ang takot na mangibabaw kaysa sa lohik. At habang ganito, siya ay nilulubog sa pagkukutya sa sarili, tinatanong kung paano siya nakarating sa puntong ito. Gusto niyang magpadala ng mensahe, ngunit pinipigilan siya ng kawalang kumpiyansa. Hi. Ayos lang, tila mahina. Pasensya, tila katawa-tawa. Araw-araw na lumilipas, siya ay lalong naliligaw. Paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili na kaya niyang harapin ito. Ngunit ang katotohanan ay unti-unti siyang nawawalan ng buhay. At alam mo na ito. Hindi siya nakikita ng iba, ngunit alam mong nandyan siya, nakatingin. Ang koneksyon na mayroon kayo ay hindi nawala. Ito'y nananatiling buhay, naghihintay na magising. Ngunit sa ngayon, ang tanging naiwan ay ang mga alingawngaw ng isang pag-ibig na hindi niya alam kung paano haharapin. At sa pagtatapos ng araw, ang oras ay umuusad at ang mga pagkakataon ay nauubos, habang siya ay nananatiling nakatigil, itinatapon ang lahat at kinukumbinsi ang sarili na kaya niyang magpatuloy. Ngunit hindi niya kaya. At ito ay nilalamon siya. At lumilitaw ka. Sa lahat ng kanyang mga panaginip, gaano man niya subukang kalimutan. Nanaginip siya tungkol sa'yo. At pagmulat ng mata, bumalik siya sa realidad. Yaong sandaling binabalikan ang alaala ng pinagsamahan upang palitan ng lungkot ng hindi na totoo. Ang taong ito ay bihag ng panloob na laban. Naalala niya ang iyong ngiti, ang paraan kung paano mo siya pasayahin, at ang sakit ng malaman na maaaring tapos na ang lahat ng iyon ay dumapo sa kanya na parang suntok sa sikmura. Habang natutulog ka, ang taong ito ay nagpapalalim sa pag-isip. Nararamdaman niya ang halong kalungkutan at pagsisisi na siyang sumusunog sa kanya. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo, ngunit ang katotohanan, kailangan niya ng panahon para maintindihan kung ano ang nararamdaman niya. Siya est magulo. Hindi na dahil hindi ka mahalaga. Ang punto ay hindi niya alam kung paano harapin ang meron kayo. Mas mas madali ang tumakas, di ba? Tumakas mula sa matindi, sa bagay na nagpaparamdam sa kanya ng kahinaan. At alam mo ito dahil napansin mo na ang mga pagbabago sa kanyang paraan. Nararamdaman mo nang siya ay nagsimulang lumayo. Ikaw ay naramdaman ang nakakabinging katahimikan na naiwan sa pagitan niyo. Siya ay hindi na masyadong nandyan, at ito ay hindi isang pagkakataon lamang. Ang taong ito ay puno ng takot. Natatakot siya na talagang nag-move on ka na. Na nagmahal ka na muli habang siya ay nakakulong sa siklo ng mga alaala. Habang pinipilit niya ang sarili na okay lang ang lahat, ang puso niya ay sumisigaw ng iyong pangalan. Itinatago niya ito, nagkukunwaring hindi mahalaga, pero sa loob, ito ay isang bagyo. Hindi ka nag-i-imagine. Nandyan siya, tinitingnan ang mga social media mo, kinukumpara ang bawat sandali na iyong ibinahagi sa isang etyo ng buhay na mayroon kayo. Bawat like, bawat komento na dapat sana'y kasiyahan, ay nagiging isang saksak. Siya ang taong nagsabi na hindi pa siya handa, pero ngayon nauunawaan na hindi siya handa na bitawan ka. Ang brutal na katotohanan ay nararamdaman niya na hindi niya kayang maging lalaki na kailangan mo. Gusto niyang magbago, maging iba, pero ang takot na mabigo ay nagpaparalisa sa kanya. Ang kawalan ng kapanatagan niya ay napakatindi kaya't mas pinipiling lumayo sa halip na bigyan ka ng pagkakataon na nararapat sa iyo. Alam niyang ang meron kayo ay pambihira at iyon ang kinatatakutan niya. Iniingatan niya ang damdaming ito, pero hindi kailanman sinasabi ang "imahal kita" dahil natatakot siyang hindi ito sapat. Samantala, patuloy kang nagpapatuloy sa buhay mo. Iniisip mo pa rin siya, di ba? Yung kantang tumutugtog. Isang lugar na pinupuntahan ninyo, isang pelikulang pinanood ninyo. Umiikot ulit at ang sakit ay nariyan pa rin. Nasa ilalim ng pakiramdam. Naalala mo kung ano kayo. At nagtatanong ka kung naalala rin niya. Kung sakali na lang sana ay nagkaroon siya ng lakas ng loob na magsalita, na magbukas. Pero mas pinipili niyang manahimik at naiwan ka sa pagdududa. At alam mo na ito. Alam mo na may nais pa siyang sabihin, pero ang kanyang kayabangan ang nanaig kaysa sa kagustuhang maging tapat sa iyo. At narito ang bitag, dalawang pusong sumasayaw.
paligid sa kung ano sana, nang walang may lakas ng loob na gawin ang susunod na hakbang. At habang ang panahon ay patuloy na lumilipas, ang tunay mong nararamdaman para sa kanya ay lumalalim kahit na wala siya sa paligid. Ito na. Ang katotohanan ay nasa hangin. Pareho kayong mulat sa nararamdaman nyo, ngunit walang isa man sa inyo ang nagtatangkang putulin ang siklong ito. At masakit iyon. At ang sakit na iyon ay totoo. Napanaginipan ka niya. Hindi ito karaniwang panaginip kundi isang emosyonal na paglalakbay. Ang mga alaala na inyong binuo ng magkasama, ang mga tawanan, ang mga malalim na pag-uusap, lahat ay bumalik na parang totoo. Pero, paggising, tinamaan siya ng sakit ng realidad na parang suntok sa sikmura. Napagtanto niya ang nawala at kung ano sana ang maaaring mangyari, at iyon ang nagpaiyak sa kanya. Ang taong ito ay nasa ganitong dilema araw-araw. Miss ka niya ng labis kaysa nais niyang aminin. Habang natutulog ka, ang taong ito ay gising, sinusubukang hanapin ang lohika sa nangyari. Sinabi niyang ayos lang, pero sa loob-loob niya ay hindi. Alam niyang napansin mo na may mali. Naramdaman mo noong siya ay nagsimulang lumayo kahit na isinumpa niyang walang nagbago. Ang kanyang boses ay tila kumpiyansa, pero ang mga mata niya ay nagtataksil sa tunay niyang nararamdaman. Napansin mo yon, hindi ba? Kapag tinitigan ka niya ng may kalungkutan, parang nagtatanong kung may pagkakataon pa ba. Hindi mo iniisip lang iyon. Nakokonsensya siya sa lahat ng ito, pero ang totoo ay hindi niya alam kung paano haharapin ang nararamdaman niya. At ngayon, pagkatapos ng lahat, siya ay naip-stuck sa pagkalito, hindi alam kung dapat bang balikan ang nakaraan o hindi. Itinatago niya na napanaginipan pa rin niya ang mga araw na magkasama kayo. Ang payak na routine ng pagtawag sa isa't isa, ang mga mensaheng magandang umaga na hindi lamang simpleng mga salita. Miss na niya ang mga ito. Kagandahan na dinala mo sa kanyang buhay, kahit sinabi mong napakakomplikado ng lahat ng ito. Sa loob-loob niya, siya'y nakikipagbuno sa katotohanang ikaw lamang ang tunay niyang hinahangad. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay, sinusubukang magpatuloy. Ngunit ang mga alaala ay lumilitaw, hindi ba? Nahuhuli mo ang sarili mong nag-iisip, nag-aalala pa ba siya? Ang sagot ay, ngunit siya'y nagtatago sa likod ng mga mapanakit na salita na ginamit niya para bigyang katwiran ang kanyang pag-alis. Mas madali para sa kanya na itulak ang lahat palayo kaysa harapin ang tunay niyang nararamdaman. Ang malupit na katotohanan ay natatakot siya. Takot na mapahiya dahil pinalampas niya ang lahat ng ito. Takot na natagpuan mo na ang taong pupuno ng puwang na iniwan niya. Sa bawat pagtatangka niyang magpatuloy, napapansin niyang ikinukumpara niya ang lahat sa iyo. Walang sinuman ang makakahigit sa iyo. At iyon ay nagpapabigat lamang sa sakit na kanyang nararamdaman. Mas kilala mo siya higit kaninuman.
Nagplano na siya kasama ka sa kanyang isipan. At nadadala siya sa ideya na maaari niyang gawin ang lahat ng iba. Na-imagine na niya ang paghingi ng paumanhin, ngunit palaging sumusuko. Mas nauuna ang kanyang pride kaysa sa katotohanan. Alam niya na kailangan ka niyang hanapin, ngunit ang mga insecurities ay laging nandyan, nakaharang sa pagitan niyo. Minsan mo siyang narinig na nangangailangan siya ng espasyo. Sa totoo lang, kailangan niya ng lakas ng loob. Lakas ng loob na harapin ang kanyang mga sariling demonyo. At patuloy siyang nasa rutang ito na nakakapagod, araw araw, nang hindi alam na ikaw ay naghihintay. Naghihintay ka ng hudyat, ng mensahe. Kahit ano na magpapatunay na siya ay nagmamalasakit pa rin. At hulaan mo, siya rin ay naghihintay. Samantala, sinusubukan mong magpatuloy. Araw-araw, pinipilit mong ngumiti, lumabas. Mamuhay. Ngunit ang katotohanan ay namimiss mo siya kapag dumating ang katahimikan. Nasa isip mo siya kahit na sinusubukan mong limutin. At sa dilim ng gabi kapag lahat ay wala na, ikaw ang lumilitaw sa kanyang mga panaginip, tulad ng siya'y nasa iyo. At sa bawat araw na dumaraan, ang taong ito ay lalong nakakaramdam ng pagiging bihag. Siya ay paralisado sa kanyang sariling pag-aalinlangan, at alam mo yon. Maaaring wala siyang lakas ng loob na bumalik, ngunit hindi ibig sabihin nito na wala siyang nadarama. Ninanais niya, mula sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa, na makabalik at maitama ang mga pagkakamaling nagawa niya. Ngunit ang mga salita ay naglalaho at ang oras ay lumilipas, kinakaladkad nito ang pagkakataong magbago ang lahat. At sa kaibuturan, alam mo na ito.